Action figure. Ang size nila ay nasa five to seven inches. Lahat sila ay authentic at merong markings. Ang size ng figure na ito ay nasa five inch. Meron siyang markings. Ito yung sa gilid na part niya at ito naman yung sa likod na part. Ito yung sa harapan na part. Articulated yung ulo, dalawang braso at dalawang legs niya pati sa kamay. Marami siyang parts na articulated. Rubber din yung halos lahat ng materials niya. Pati din yung sa may tuhod at sa may hips niya ay articulated. Ay second hand lamang pero maganda pa ang kanyang quality. Ang size naman ng figure na ito ay nasa seven inches. Ito yung harapan na part niya. Meron siyang markings. Ito naman yung sa gilid na part at ito yung sa likod na part niya. Ito yung sa gilid na part at yan yung harapan niya. Articulated yung ulo, yung dalawang braso at siko at kamay niya. Pati yung hips niya nagagalaw din. Pati yung dalawang legs niya nagagalaw at pati yung tuhod at dun sa may sapatos niya. Plastic at rubber yung materials na ginamit sa kanya. Ito ay second hand lamang kaya di maiiwasan na merong mga paint chips. Ito naman ay nasa five inch ang figure. Meron lamang siyang basic na articulations. Ito yung sa likod na part niya, ito naman yung sa gilid at iyan ang sa harap. Articulated yung ulo niya at dalawang braso niya, pati yung dalawang legs niya nagagalaw rin at pwedeng mabend. Bigat siya at rubber lahat ang kanyang materials. Ang size naman nito ay nasa five to six inches. Meron lamang siyang basic na articulations. Yung sa likod na part niya, yan naman yung sa gilid na part. Articulated yung ulo niya, dalawang braso at siko niya. Hindi din yung maikot yung dalawang kamay niya, gaya niyan. Articulated din yung sa may legs niya, dalawang legs niya. Meron siyang markings at rubber lahat ng materials niya. Maganda ang quality nilang lahat. Pwede siyang pang koleksyon.